Isuzu C two forty. Ayaw mag-start. So, paano ba malaman kung uh, sira na ang heater plug? Ayan, ito, tatanggalin muna yung linya dito. So, hindi po pwedeng ito nakalagay lahat. Ayan, oh. Ayan. Pag nakalagay yan, in-spark yan, hindi madidetect kung alin dyan sa apat. So, kinakailangan dyan, aalisin para iisa-isahin. O, ito, ito, testing natin itong isa. Pag nag-spark, buo. Pag hindi nag-spark, sira na. Okay? O, testing. O, yan, spark natin ha. O, o yan, nag-spark, o. O, ibig sabihin, buo yan. O, lipat natin sa kabila. Ito yung kabila, i-spark. Sige. O, ibig sabihin, wala. Ayan, nakad- nakadikit yan sa positive, o. Ayan, o. O, ibig sabihin, ito, yung nang uh, number three, kasi ang bilang niyan, four, three, two, one. Yung laging, yung one, laging nasa harap, yung four, kahit sa spark plug man, sa degasolina, laging ganun ang bilang. Laging nandito sa, papunta sa transmission ang number four. O, ibig sabihin ito, patay. So, mas mabuti na ibig sabihin, iisa-isahin, baka mamaya dalawa yung patay o yung punde, para ibig sabihin, malaman ng lahat. So, ang uh, sira niyan, itong isa lang, ito, ito. Hindi nag-i-spark, oh. Ayan, hindi siya nag-i-spark. So, ang sira niyan, isa lang. So, sa mga ganitong makina, at uh, matagal na hindi na-start, kapag tatatlong uh, heater plug ang gumagana, talagang mahihirapan siyang mag-start. Oh, ito yun, oh, sira na, putok na siya. Heater plug ng uh, mga diesel, talagang pag nasisira, talagang ganito. Naputok siya. Oh, yeah. So, palit na ito. Palit talaga ito ng uh, bago. Oh, yan. Bali, napalitan na. Oh, ito, yung isa lang yung nasira. So, ang uh, presyo nito, one hundred twenty. Oh, ang presyo. So, start na natin. Okay. Okay na. Ganun lang ka-simple kung paano magpalit ng heater plug ng C two forty. Okay, thank you.